Mga kabalen, alam niyo ba na mas malaki ang chance na magkaroon ng hypertension ng mga taong may diabetes? Oo! Batayan sa pag-aaral ng Johns Hopkins Medicine, isang nangungunang institusyon sa United States. Dito sa Pilipinas, patuloy din ang pagtaas ng bilang ng mga nakararanas ng hypertension at diabetes. Sa pag-aaral ng Philippine Society of Hypertension o PSH, lumabas na humigit kumulang 21% o 10 milyon na Pilipino ang hypertensive, habang 3.9 milyon naman ang may diabetes base sa report ng International Diabetes Federation o IDF noong 2020. Bunsod nito, patuloy ang Unilab Incorporated sa kanilang commitment na mapangalagaan ang kalusugan ng ating mga kababayan. At bilang bahagi na rin ng pagdiriwang ng kanilang 80th anniversary, isinagawa ang alagang Unilab Health and Wellness Fair sa Mabalacat City, katuwang ang City Health Office.
Ngayong linggo na 'to, kasi sa November 14, inobserve po natin ang World Diabetes Day. Kaya po, ang mga pasyente natin na kasama ngayon sa activity na ito ay yung mayroong mga diabetes at hypertension para lalong tumaas yung kaalaman ng ating mga pasyente tungkol sa kanilang sakit, paano ba nila ima-manage. But at the same time, ay nagkakaroon din sila ng isang pagdiriwang or pagsasama-sama na masaya katulad nito na isang fair.
Naglaan din ng oras ang mga doctors at nurses ng RHU para sa mga medical services na handog ng programa para sa mahigit 500 Mabalaqueño.
Ngayon po, ibinibigay natin sa ating mga pre-selected na mga participants ay yung mga serbisyo para sa mata, para sa pag-check ng dugo, pag-check ng mga nerves, at meron din po tayong x-ray. Sa kabutihang ano na rin po ng ating kapartner na mga MHOs at DOH, binigyan po nila tayo ng dental van para doon sa may interes na patingnan ng kanilang mga ngipin. Meron din tayong chest x-ray.
Isa si Armando Castro, 55 anyos, ng Barangay Mabiga, sa mga taong nakararanas ng diabetes at hypertension. Dating OFW sa Saudi si Castro at bago pa siya umuwi ng Pinas ay iniinda na niya ang kanyang karamdaman. Kaya naman, napakalaking ginhawa raw para sa mga kagaya niya ang alagang Unilab Health and Wellness Fair.
Malaking bagay po, especially po sa aming pang-araw-araw, kinukulang pa nga po eh. Pero po, ito pong programa na to, malaking bagay po sa amin. Kaya po nung nabalitaan ko po, ako na po mismong nagpalista para po makapunta po dahil napaka-importante po na magkaroon po ng programa nito katulad po sa aming mahirap na wala pong kaya sa buhay. Malaking bagay po sa amin talaga.
Nagpapasalamat din ang 60 anyos na si Teofista Pasamonte ng Barangay Mabiga.
O, thank you po kay Unilab. <laughs> Sana pane itang ating makanyan, itang sasaup, baka ni keng pakakalulu, alang pa niya ning panulu.
Atin kami nga adwa.
Ayon kay Rosemary Ann M. Leong, ang Rural Health Physician at City Non-Communicable Diseases Medical Coordinator ng Mabalacat, naging malaking tulong para sa mga Mabalaqueño ang partnership ng city government at ng UNILAB na nagsimula bago pa ang COVID-19 pandemic.
Ang city government, hindi kakayanin po lahat, no? It is very important to have the support of our NGO such as UNILAB po to promote healthy lifestyle among Mabalaqueñans po. At syempre po, ang credibility of UNILAB is hindi matatawaran po yan.
Nagpaabot naman ng pasasalamat si Mabalacat Mayor Cris Garbo sa UNILAB para sa patuloy na pagtulong sa kanilang komunidad.
So, in behalf po ng mahal na mayor natin, Mayor Crisostomo Garbo, kami po ay nagpapasalamat sa UNILAB dahil nakipag-partner po sila sa Mabalacat City Government para po dalhin ang programa nila dito sa ating syudad.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News.